Okay lang naman kung ayaw nyo na. O, D J, isa pa daw.
Naging usap-usapan online ang song performance ng aktor na si Albie Casiño sa katatapos lang na Mutya ng Cotabato twenty twenty-three kung saan ang ilan ay nagsabi na maaaring nasa ilalim siya ng impluwensya ng alak. Nagtrending ang aktor dahil sa kanyang performance na naganap noong Biyernes, August twenty-five, sa mga video na lumabas sa social media, makikita siyang kumanta ng Habang Buhay ni Zack Tabudlo sa harap ng mga kandidata. Gayunpaman, sinabi ng ilang netizens na medyo tipsy ang aktor sa backstage bago umakyat sa entablado. Nagkomento ang isang TikTok user, "Bakit parang lasing ang beshi ko?" May mga nagtanong din kung sinadya ba ni Albie na mag-perform sa ganoong paraan. Sa video, tila lasing si Albie, bagamat natural na masigla siya sa totoong buhay. Bumaba pa siya sa audience area, na para siyang nasa totoong concert. Si Albie ang pinakabagong dagdag sa listahan ng mga artistang nagtrending dahil sa mga performances nila sa mga beauty pageant. Noong Hunyo, hinarap ni Luis Hontiveros ang matinding batikos sa pag-awit ng Jopay sa Grand Coronation ng Miss Pagadian twenty twenty-three. Sa kabilang banda, nagtrending naman ang kapuso actor na si David Licauco para sa kanyang song number sa Grand Coronation ng Miss Grand Philippines noong July thirteen, twenty twenty-three. Wala pang pahayag si Albie Casiño hinggil sa mga batikos na natanggap niya dahil sa kanyang performance sa Mutya ng Cotabato.